Good morning! Good morning mga KaTunay! <laughs> Nagbabalik NoelG MotoVlog! Ayan, so woo! Tayo po ay makakapag-ride na naman muli. So napanood nyo naman last time na yung vlog natin, ano, na yung wild ride, ano, <laughs> 19 hours na ride yun mga KaTunay. So medyo may jet lag pa ako sa ride na yon, pero dito ako ngayon at susundutan ko yung ride. So yan. At tayo ay pupunta ng Dinadiawan. Yan. So magre-relax lang tayo dun, ano. Ride lang ng ride. Yeah, mga KaTunay. Alam nyo naman na ang buhay, eh, mahirap na nga ang buhay, eh, huwag nyo nang pahirapan. Yan, di ba? So, solo ride muna tayo mga KaTunay. Yan. Kaya mga KaTunay, katatapos lang natin mag full tank bago tayo pumasok dyan sa papasok. Ayan. So, mahal na naman kasi yung gas dyan sa loob ng bundok. Ano? KTM. KTM po. Ay. Yo, let's go. Ayan, dito tayo papasok, ano. Papunta na nga Dinadiawan. Yan, medyo masabaw ang kalsada, grabe. Timing ah. Na tayo, ano, at tetestingin natin tong bigay ni Boss Makoy. Yan, thank you Bossing. Ito yung mahiwagang raincoat. Eh, putang ina, nararamdaman ko na kasi yung tubig sa loob. <laughs> Pumapasok ang puta. <laughs> Yan. Tignan natin. Mukhang okay ito ah. Oh, di ba? Raincoat. Ang mahiwagang raincoat. Yan, tignan nga natin paano ba to. Okay ito ah. Paano to? Ay, ayos. Sinusuot din pala. Okay, okay. Sige, suot natin.
Yan mga KaTunay, papasok na tayo sa bundok. Yan mga KaTunay, andito na tayo sa Quirino Province. Yun. So medyo malayo-layo pa tayo sa ating destinasyon. Ayan oh. I love Nagtipunan. Yun oh. Yan mga KaTunay oh. Oh, kakalsada na sila. Inaayos na nila yung mga kalsada dito. Ayan mga KaTunay. Whew! Di ba? Grabe, ang ganda ng kabundukan talaga dito ano. Ang galing ni Lord talaga. Oh, okay na. Pag nalaglag ka dyan, helicopter na ang kukuha sa'yo. <laughs> Tangina ng taas. Grabe. Wow! Dito yung sinasabi pala nila, no? Landslide, ano? <laughs> Grabe pala. Ayan. Tignan natin kung saan may magandang kalsada. Okay na dito. Ang pinaka-importante sa ganito, siyempre, tatayuan mo. Yan. Mas the best kasi pag tinatayuan, promise. Yan. Mas kontrolado mo siya. Yan. Yan. Katatapos lang natin mag-washing nung nakaraan. <laughs> Yun. Ah, dun pala yung sinasabi nilang landslide. Nung nakaraan, hindi passable pumunta dito. Kasi nga dahil dun. Yan, okay na. Naayos na. Sana pagbalik, <laughs> wag nang ano, wag na mga bumigay ulit yan, ano. Kasi sigurado, mapapasubo tayong ano, umikot. <laughs> Yan, andito na tayo. Caloocan Patrol Base Dipaculao, Aurora. Yan, malapit-lapit na mga KaTunay.
So ayan mga KaTunay, nakisama ang panahon ano, dito sa Maria Aurora. Yan, oh. Magandang weather. <laughs> So ayun, napakaaga pa pala. So wala pa yung kinakainan natin dito sa Maria Aurora. Ayan. Yung masarap na kainan dun, oh. Sarap kasi nung sabaw nila dun, ano. So ako kasi mga KaTunay, ang pinaka-perfect na kainan para sa akin is pagka masarap yung sabaw at saka yung kanin. Ayan. Ayan mga KaTunay. <laughs> Talagang pag-ride lang talaga ako, ano. Balikan lang talaga yung gagawin natin, ano. So gusto ko lang sanang sadyain yung kainan talaga dun eh. <laughs> Kaso lang sarado. So ayun, pabalik na tayo. At maganda dahil nakisama yung panahon. Kanina grabe ulan. So nakita ko yung my day ng isa sa mga kaibigang tunay natin kanina. Andito rin siya. So kikita na lang kami daw mamaya banda ron. Ayan mga KaTunay. Ayan. Sabi niya sa akin, huminto daw siya doon. Nagdahan-dahan daw. Ayan na nga siya. Ayan, oh. Oh. Ayun, oh. Ayos. Wow! Ganda, grabe, oh. Dito ang perfect view, ano. Ayan na siya. Ayan ang KaTunay natin, si Windel. Ayan, huminto siya. Alright. Ayan mga KaTunay. Iniwan niya ako. Sabi ko una ka na. At magpipicture lang ako. So abulin na lang natin, ano. Ayan yung KaTunay natin, si Windel. Oh, ayan.
Solid yung view na ganyan, ano? Mga KaTunay, oh. Kitang-kita mo yung bundok. Grabe. Solid! So ayan mga KaTunay, nakalampas na tayo ng Dinadiawan. So baka dito na lang kami sa labas kumain. O kaya magmerienda. Maaga pa naman eh. Yan. So bakit ba nag-ride si NoelG? Yan, di ba? Eh katatapos lang naman natin nag-ride nung nakaraan. So yung naging wild ride natin, ano. So may jet lag pa nga ako eh. So mamaya ako sasabihin kung bakit ako nag-ride kasama si RAKET, siyempre. Yan. Medyo parang meron na kayong clue ah. <laughs> So mamaya ako sasabihin. So enjoy ko muna itong kabundukan natin ito sa Aurora Province at saka i-enjoy ko na si RAKET. Ayan. Uy, puta na, mukhang may clue na kayo ah. <laughs> Yan mga KaTunay, dito na tayo. So dito na kami dadaan pa uwi, no? To San Pedro na kami. So, magre-refresh lang muna kami. Soft drinks, tsaka ano ba bang pwedeng kainin dyan? Yeah, alright. Yun, thank you Aurora Province sa magandang tanawin, ano. Yeah. So dito na ulit kami dumaan sa may San Pedro, ano. Dito na tayo sa Overflow Bridge. Ayan, oh, di ba? Sarap naman dun, oh. Sarap naman tumambay dun, oh. Shit, okay lang, ano. Sarap. Ay, ligong-ligo na tuloy ako. Di bale, malapit na tayo mga KaTunay.
Yan, so dito ang labas nun. Oh, nasa sentro ka na ng Maddela. Diba? Ang bilis. Yan mga KaTunay, Isabela na ulit tayo, no? Yun, gumanda yung weather dito. Thank you, Lord. San Agustin, Isabela. Oh, bawal to ah. Yan mga KaTunay, buti na lang meron tayong kasama.
Nakita mo, durduran mo, pinampay. Apay, guys. Gamit ko. Mga KaTunay, Alicia Isabela na tayo, ano. Kakay na nakita niyo yung tao kanina, grabe, ano. Talagang ganun pa ang asal, ano. Ang hirap eh. Eh, maging maayos ka naman na. Huwag naman yung ganun. Woo! Tayo na, tulak tayo, 70. Nakarekta pa rin kahit tinutulak. <laughs> Woo! Yeah, laban! Para mabilis tayo. Woo! Konting konting usod pa! Cauayan City na po tayo mga KaTunay. Ayan o. Cauayan City. Ay, ito, tulak pa rin. <laughs> Grabe. Tulak, tulak. Grabe, malayo-layo yung tinulak na. Ito na, dito na tayo sa sentro ng Cauayan. Ano yan? Puro kanto na lang kung saan hindi traffic. Doon ko na lang dinaan. Pare, diretso ah. Akin na, nagtampo sa akin tong motor ko mga KaTunay. Diba sabi ko kanina, <laughs> baka last ride na namin to kasi at meron tayong kukuning bagong motor eh. Kaso nagtampo eh. Alam niyo po ba tong motor ko na to mga KaTunay eh? Parang nakakabit sa akin to eh. Parang may puso to eh. Nakakabit sa puso ko tong motor na to eh. Kaya pagka nagra-ride kami, kahit saan eh, hindi niya ako pinapabayaan ano. Yun, kaliwa. KaTunay, finally Turayong na tayo. Woo! Grabe yung biyahe yun. Pagod na pagod. Ay. Namit na gituin. Woo! Grabe. Kaya na nakakainis yung mga tao. <laughs> Eh, hindi marunong magbigay. Nakikita na nga lang nila na nagtutulak eh. Akala siguro nila madali magtulak. Ay. Thank you Lord. Grabe. Pinahirapan pa ako ni RAKET. Bago ko siya <laughs> ma-dispose. Grabe ka, RAKET.
So ayan mga KaTunay, dito na tayo sa bahay. Siyempre maraming salamat sa KaTunay natin na si Windel, ano. Blessing in disguise, ano. Buti na lang andyan siya. Kung sakaling wala akong nakasabay dun, todas na. Hindi ko na alam yung gagawin ko. So ayun, siyempre maraming salamat sa Panginoon at hindi tayo pinabayaan. Nakita nyo naman kung gaano tayo ka-love ni Lord, di ba? Kung gaano ka-love ni Lord si KaTunay, ano. So ayun, na nagtampo sa akin si RAKET, ano. Hindi ko tuloy na-surprise yung sasabihin ko sana sa inyo. So ayun, hanggang dito na lang. Sobrang nalaspag ako. Sobrang pagod ko, ano, mga KaTunay. Ayun. Maraming salamat sa mga KaTunay natin ulit na natapos panoorin itong vlog ko. Ayun, ginabi ulit ako. Naging wild ride ulit. Grabe. So ayun, at God bless sa mga kamote sa kalsada. God bless sa inyo lahat. So ayun, hanggang sa muli. Mahal na mahal ko kayong lahat. NoelG MotoVlog. Dito ko natatapusin ang aking vlog. NoelG loves you all. Bye-bye.